Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Uh, mag-unboxing nga pala ako mga kasari ng mga parcel na naipon ko. Ayan, itong nasa itim na ito mga kasari, order sa akin ito, uh, mga kortina. Yung kortinang mumurahin lang mga kasari ito. Ayan, ang benta ko dito mga kasari sa kortina ay wala pang isang daan. Tapos itong sa dalawang parcel na ito mga kasari, payong ito. Kasi nga tag-ulan na ngayon kaya bumili ako ng payong ng paunti-unti. Kasi wala naman akong puhunan na malaki mga kasari, kaya una, dalawa muna binili ko. Bali, sa TikTok ko to binili mga kasari, ano siya, ah, mura lang din. Sa, basta sa TikTok hindi ko nasabihin ang presyo mga kasari kasi may nanonood din naman taga rito sa amin. Ayaw ko naman na malaman din nila na magkaano ang bili ko dito tapos ibebenta ko ng ganun. Baka sabihin sa akin eh, ang laki naman ng tubo nito, ganto ganto, ganito lang pala ang bili niya, yung parang ganun. Baka sab- ayaw ko mag-isip sila ng ganun. Kaya hindi ko nasasabihin ang presyo kung magkaano bili ko nito mga kasari. Basta binili ko to siya ng ano, buy one take one tong payong na ito. Ayan mga kasari. Nakaipon ako ng, nag-iipon ako ng mga pwede kong itinda mga kasari ng paunti-unti kasi wala naman akong puhunan ng pabiglaang bili ng maramihan. Tulad nitong payong nito, o dalawang piraso bumili muna ako hanggang sa ma may pera uli ako, bumili uli ako ng dalawang piraso. Ganun lang ako mamili mga kasari hanggang sa nakakarami ako ng ipon ng parcel. Tulad ng mga kasari o mga school supply ko mga kasari o. Pero sa next vlog ko na yan ipapakita mga kasari. Ayan, binili ko yan ng paunti-unti mga kasari kasi wala nga, sabi ko nga sa inyo, wala akong puhunan na pangbigla ang pagbili ng mga marami. Kaya binili ko yan ng paunti-unti. Basta mga kasari, sa next vlog ko na lang yan ipapakita mga kasari kasi hindi pa kasi yan kumpleto. May mga kulang pa dyan. Ayan mga kasari, balik tayo dito sa aking i-unboxing ng mga parcel. Ayan. Ito mga kasari, may order na ito. Ito, ipupost ko pa to sa ano ko, sa F B ko. Tapos ayan. Ito, may order din ito mga kasari, brief ng bata. Ayan, mamaya ko to i-deliver. Iisa lang ang may-ari nito at saka itong cortina. Ayan mga kasari.
Ayan mga kasari, nabuksan ko na yung mga parcel mga kasari. Ah, ito yung mga payong na laman ng mga parcel mga kasari. Oh. Ayan. Ang kulay nitong isa, green at saka blue. Ay, black at saka blue pala ito mga kasari. Tapos itong isa naman ay blue at saka green. Ayan. Ayan. Naisip kong bumili nito mga kasari kasi tag-ulan na ngayon. Ah, ano, pag inalok ko to sa tao, maraming kukuha kasi tag-ulan na nga. Ayan. At saka mura lang ang benta ko nito mga kasari. Ah, ang bentahan kasi dito mga kasari, one fifty. Automatic ito mga kasari. Ang bentahan nito one fifty. Ngayon, ibibenta ko lang siguro ito mga kasari ng one forty o kaya one thirty. Kaya sa tingin ko maraming kukuha nito mga kasari kasi nga malapit na ang pasukan tapos tag-ulan pa. Ayan. Hindi ako nanghihinayang na bilhin ito mga kasari kasi baka walang bumili. Hindi mga kasari. Inisip ko sa sarili ko mga kasari na maraming bibili nitong mga payong na ito kasi nga malapit na ang pasukan tapos isa pa, tag-ulan na. Ayan, paulit-ulit ako mga kasari. Tapos itong kurtinang ito mga kasari, oh. Bali walong kurtina to mga kasari na i-order sa akin. Ayan. Ayan mga kasari. Parang sa ano sa picture mga kasari, parang dark na dark ang kulay. Parang ganito kasari, oh. Pero nung ewan ko lang. Ayun eh, oh, parang hindi siya dark na green. Parang iba ang pagkakulay niya. Dito sa camera mga kasari, oh, parang katulad nito ang kulay niya. Pero pag sa personal, hindi siya masyadong green. Yung iba ang pagka-green niya sa personal. Ayan. Ang order niya sa akin mga kasari ay apat na, apat na nitong green.
Ito. At saka apat na ganito pula. Ayan. Ayan. Bali walo to lahat tong order niya mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari, yan lang ang share ko mga kasari. Uh, iba-vlog ko din mga kasari pag hinatid ko ito mamaya. Kasi itong ngayong araw na ito, ihahatid ko rin itong mga ano, mga order niya mga kasari at saka itong brief ng bata. Ayan. Ayun mga kasari, yung aking mga ano sa next vlog na lang yan mga kasari, mga school supply mga kasari. Uh, pag yan ina-vlog ko mga kasari, uh, may inspire kayo sa, sa vlog kung pag na-vlog ko to mga kasari, kasi kahit ako, hindi ko akalain na makabili ako, mabili ko yan. Nakaipon ako ng ganyan. Ayan. May inspire kayo. Abang, sana abangan nyo mga kasari kasi may inspire kayo pag na napanood, pag na-vlog ko yan. Ayan mga kasari, mamaya uli pag, pag dineliver ko ito. Papakita ko sa inyo mga kasari pag ito'y dineliver ko. Ayan mga kasari, magde-deliver na ako. Ayan. Ayan, dala-dala ko na yung aking i-deliver. Medyo malapit na ako sa bahay ng dideliveran ko ng kortina mga kasari. Ayan mga kasari, papasok na ako papunta sa kanila. Alam mo mga kasari, may madadaanan ako dito ano, yung bahay na ito. Ito yung tinutulungan ko na ano, tinutulungan ko. Ngayong pasukan, magbibigay na naman ako ng ano, ng school supply sa anak niya. Nung isang taon, nagbigay din ako ng school supply doon sa nadaanan ko. Yung nadaanan kong plywood na bakod. Yun. Ngayon, magbibigay na uli ako sa kanya pero hindi pa ako nakakabili ng bag na para sa anak niya. Ayan mga kasari, malapit na ako sa bahay na dideliveran ko. Ayan, ayan ang bahay nila mga kasari, oh. Ano yan sila mga kasari, nakikitirik lang sila ng bahay. Ngayon, ang asawa niya nasa ibang bansa. Nag-abroad yung asawa niya kasi gusto niya makaipon ng pambili ng lupa. Nakikitirik lang kasi sila. Tao po! Bani! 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 Tao po! Nasaan si Papa mo? Si Papa mo nasaan?
Si Papa mo, si Papa mo nasan? Pasok ako. Wala bang aso? Ayan, ang laki ng bahay nila mga kasari, oh. Nakikitirik lang sila dito mga kasari, kaya pasensya. Ano? Ano, nag-chat sa'yo si Ban? Ay, si ano, si Lilian?
Hmm, oo. Ba't diyan ka dumaan?
Kasi, sabi ng pinagtanungan ko doon, ano daw, yung dito daw ako dumaan kay Ate Nining.
Oo nga. Di... Andito na si Tess.
Kasya kaya to sa apo mo? Ano? Bane, kasya kaya sa apo mo tong brief? Buksan mo ne. Buksan mo to.
Hindi ko alam.
Saan ba, asan ba si Dayan?
Kanina pa kayo eh.
Ayan mga kasari, dumaan ako saglit sa ano, sa Alpa. Dito lang sa barangay namin ito. Titingin-tingin ako ng pwede kong bilhin mga kasari. fourteen na din. thirty-eight. thirty-two. forty. Kahit pa, bibili ako nito mga kasari kasi wala ako nito. Kahit paano may tutubuin pa naman ako. Kala ko may free. Wala akong lagayan. thirty. Sa bayan kasi twenty-two lang ito. Sa bayan. Isa lang kasi kailangan ng anak ko to ngayon. May regla kasi yung anak ko ngayon.
Tapos isang balot na champi. Ayan. Ayan mga kasari. Uh, pauwi na ako. Dumaan, dumaan muna ako saglit sa ano sa mini mart. Ayan, ito yung pinamili ko. Ayan. Bumili ako ng makukutkot. Kasi medyo masama ang panahon ngayon. Uh, masarap manood ng T V na may kinukutkot. Kaya bumili ako ng makukutkot dun sa ano sa Alpha. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta niyo sa akin.